Ang pagtingin sa kaluluwa ng isang introvert ay parang pagtitig sa isang itim na salamin o black mirror. Hindi ito nagpapaganda, hindi ito humuhulma, dahil nire-reflect nito ang mga nakatagong bitak ng sangkatauhan. Hindi tulad ng makintab na salamin ng lipunan na nagpapakita lamang ng mga pinili at inayos na liwanag, ang mga introvert ay sumasakatawan sa mga anino, sa mga katahimikan, at sa mga katotohanang pinipilit takasan ng marami. Hindi sila basta tahimik na mga tagamasid. Sila ay mga buhay na refleksyon na humaharap sa mundo gamit ang sariling ingay, mga takot at mga pagnanasa. Ang tunay na pakikipagtagpo sa isang introvert ay pagharap din sa iyong sarili. At yun ang dahilan kung bakit sila parehong nakakabagabag at kahali-halina sa pinaka-core ng sangkatauhan. Narito ang mga dahilan kung bakit ang mga introvert ang Black Mirror ng sangkatauhan. Number one. Ibinubunyag ng mga introvert ang kababawan ng ingay. Ipinagmamalaki ng sangkatauhan ang pagiging maingay. Puno ng daldalan sa mga lansangan, umaalingawngaw ang mga opisina sa mga pilit na usapan, at ang social media ay nabubuhay sa walang katapusang agos ng mga salita. Ngunit ginugulo ng mga introvert ang siklong ito sa simpleng pagtangging makisali. Ang kanilang katahimikan ay nagsisilbing counterweight sa adiksyon ng lipunan sa ingay. Kapag nakaupo sila ng tahimik sa isang silid na puno ng boses, hindi sila yung walang ginagawa. Sila ay nagmumuni-muni. Ang kanilang pananatiling payapa ay lumilikha ng matinding kaibahan na biglang nagpaparamdam ng kababawan sa ingay. Parang bulwagan na puro alingawngaw. Lahat ay sumisigaw pero walang nakikinig. Kaya't ang katahimikan ay hindi matanggap ng nakararami dahil ito ay nagbubunyag na malaking bahagi ng sinasabi ng mga tao ay walang laman, pawang pantakip lamang sa kanilang emptiness. Ang mga introvert ang nagsisilbing salamin at nakikita ng mga tao sa kanila ang katotohanan na ang pinakamaiingay na silid ay madalas siyang pinakawalang laman. Number two, nire-reflect pabalik ng mga introvert ang mga nakatagong motibo. Lahat ay may mga layered na intensyon. Bihira ang mga salitang simpleng salita lamang. Karaniwan ito ay mga kasangkapan upang mang-akit, mangmanipula o magpa-impress. Ngunit bihasa ang mga introvert sa pakikinig at sa katahimikan nilang yon, nahuhuli nila ang mga bitak, yung sandaling pag-pause bago ang kasinungalingan, yung sobra-sobrang pagpupumilit na boses, yung hindi sinasadyang pagkilos ng katawan na nagpapahiwatig ng takot o kakulangan ng tiwala sa sarili.
Hindi nila kailangang direktang kumprontahin ka. Sapat na ang kanilang tingin upang maipakita sa iyo ang iyong motibo. Kaya't marami ang nakakaramdam ng pagiging lantad kapag kausap ang mga introvert. Parang nakatayo sa harap ng isang taong nakakakita ng sobra. Hindi ito dahil sila ay nanguusisa, ngunit dahil ang katahimikan nila ay minamagnify ang mga bagay na pilit tinatago ng iba. Sa mundong lulong sa pagpapanggap, nire-reflect ng mga introvert ang mga intensyon, hubad at walang takip, na ikinababahala ng mga tao dahil nakikita nila ang mga bahagi ng kanilang sarili na hindi na nila maitago. Number three, ipinapakita ng mga introvert kung gaano ka-fragile ang tiwala sa sarili. Madalas umuusbong ang kumpiyansa dahil sa mga feedbacks, mga palakpak, pagtango, pagtawa, paghanga, ngunit hindi ito ibinibigay ng mga introvert. Hindi sila pumapalakpak sa kayabangan, hindi tumatango sa mga pagbubuhat ng sariling bangko, at hindi nagpapalaki ng ego para lamang gumaan ang usapan. At sa kawalan ng ganitong suporta, mabilis na lumiliit yung taong tinatawag na may kumpiyansa. Unti-unting bumabagal ang kanilang malakas na boses, nagmumukhang pilit ang kanilang tindig, at kapag wala ang mga papuri ng iba, gumuguho ang kanilang tiwala sa sarili at lumilitaw ang takot na siyang pundasyon nito. Ipinapakita ng mga introvert ang masakit na katotohanan na karamihan sa mga may kumpiyansa sa kanilang sarili ay palabas lamang, hindi matibay na haligi. Ang tunay na lakas ay hindi nangangailangan ng saksi. Ang huwad na lakas ay natutunaw kapag walang saksi. At ito ay kinatatakutan ng mga taong biglang nare-realize na ang kanilang halaga ay nakabatay lamang sa kung may nanunood. Number four, nire-reveal ng mga introvert ang loneliness na tinatakasan ng marami. Nagtayo ang lipunan ng gusali ng mga distractions upang takasan ang pag-iisa. Tulad ng ingay, mga samahan, mga entertainments, lahat yan ay may nag-iisang layunin, lunurin ang katahimikan na nagbubunyag ng kawalan ng loob. Ngunit isinasakatawan ng mga introvert ang mismong pag-iisang tinatakbuhan ng iba. Nilalapitan nila ito ng kusa at minsan pa nga ay may galak. Ang kanilang kapanatagan sa pagiging mag-isa ay salamin na nagpapakita na ang loneliness ay hindi kawalan ng kasama. Ito ay kawalan ng sarili. Damang-dama ito ng mga tao kapag nakatagpo sila ng isang introvert na panatag sa katahimikan. Nababahala sila dahil ipinapaalala nito ang kawalan na pilit nilang iniiwasan. Ipinapakita ng mga introvert na ang pag-iisa ay hindi parusa. Ito ay state of strength. Ang kinatatakutan ng iba ay niyayakap ng mga introvert. At sa salaming yon, nakikita ng mga tao ang sarili nilang takot na harapin ang sariling mga anino.
Number five, ine-expose ng mga introvert ang kahinaan ng manipulasyon. Ang manipulasyon ay nabubuhay sa mga reaksyon. Ang mga manipulators ay nagtatanim ng guilt, nang uuto gamit ang mga papuri, o nagmamadali sa oras dahil alam nilang kapag nag-isip ka, mababasag ang kanilang mahika. Ngunit likas na ginugulo ito ng mga introvert. Hindi sila agad tumutugon, umaatras sila, nagmamasid at hinahayaang lumawak ang katahimikan hanggang kusang bumagsak ang ilusyon. Mapanganib ang ganitong pause para sa isang manipulator dahil nakikita nilang guguho ang kanilang mga taktika sa harap mismo ng kanilang mata. Ang mga papuri ay nagmumukhang pilit, ang guilt trip ay walang kwenta, at ang maskara ay nagsisimulang matanggal. Ipinapakita ng mga introvert ang kahinaan ng manipulasyon na ito ay gumagana lamang sa mga taong desperadong makisabay. Ang humarap sa isang introvert ay ang pagkatuklas na ang iyong mga laro ay malinaw na nakikita at yun ang katotohanang nakakasira para sa mga nabubuhay sa panlilinlang. Number six, hina-highlight ng mga introvert ang pagka-addict ng mga tao sa pagpapatunay. Ang pagpapatunay ay droga ng lipunan. Mga palakpak, likes at mga papuri ang nagsisilbing parang hangin sa karamihan. Hindi sila makahinga nang wala ito. Ngunit sa pagtanggi ng mga introvert na habulin ito, na ipapakita nila kung gaano kaalipin ang iba sa panlabas na pagkilala. Hindi nila binabaluktot ang kanilang pagkatao para sa mga papuri at ang kawalang pakialam na ito ay nakakatakot para sa marami. Kapag hindi sila nakikipagkumpetensya para sa atensyon, na-highlight kung gaano kalakas ang pagnanasa ng iba para rito. Malupit ang salaming hawak nila, na karamihan sa mga tao ay adik na makita ng iba dahil hindi nila kayang mabuhay ng hindi napapansin. Ipinapakita ng mga introvert ang hawla ng pagkadepende sa pagpapatunay at ang tahimik nilang kawalang pakialam ay nagsasalamin ng kalayaang lihim na minimithi ng lahat, ngunit bihirang makamtan. Number seven, ginagawang sandata ng mga introvert ang kapanatagan. Sinasamba ng mundo ang bilis at tuloy-tuloy na paggalaw. Productivity, pagmamadali at ingay ang tinitignang tanda ng kahalagahan. Ngunit ginagamit ng mga introvert ang kapanatagan bilang sandata. Kapag hindi sila nagmamadali, kapag hindi sila nakikipaglaban para marinig, kapag tahimik silang nakaupo ng may matatag na presensya, mas nagiging makapangyarihan sila kaysa sa mga sumisigaw para mapansin. Ang kapanatagan ay nagiging dominasyon dahil hindi ito kayang hilahin sa kaguluhan. Nakakabagabag para sa iba na matuklasang ang tahimik na figura sa sulok, yung walang sinasabi, ay mas may kontrol sa enerhiya ng silid kaysa sa mga pinakamalakas ang boses. Ipinapakita ng mga introvert ang katotohanan na ang kapangyarihan ay hindi laging nasa galaw. Minsan ito ay nasa pagtangging gumalaw.
Number eight. Ibinubunyag ng mga introvert ang takot ng mga tao sa pagiging totoo. Ang mga maskara ang paboritong imbensyon ng sangkatauhan. Pekeng ngiti ang nagpapakinis ng tensyon, pilit na tawa ang nagpapanatili ng katahimikan, at small talk ang pumupuno sa katahimikan ng hollow na ginhawa. Ngunit tumatanggi ang mga introvert sa larong ito. Hindi sila nagpapanggap na interesado. Hindi sila tumatawa kung hindi nila nakikita ang nakakatawa. At hindi sila umaarte ng kasiyahan para lang panatilihin ang senaryo. Sa paggawa nito, naipapakita nila ang nakakatakot na katotohanan na karamihan sa mga tao ay nakalimutan na kung ano ang tunay na pagiging totoo. Ang tahimik nilang pagtangging magsuot ng maskara ay nagpaparamdam sa iba na lantad sila sa sariling pagkukunwari. Hindi dahil inaakusahan sila ng mga introvert, kundi dahil ang kanilang pagiging totoo ay nagpapaalala sa mga tao ng sariling kawalan nito. At wala nang mas nakakayanig pa kaysa sa mapagtanto na ang maskara mo ay sobrang tagal nang nakasuot na nakalimutan mo na kung sino ka sa ilalim. Number nine, ine-expose ng mga introvert ang hindi pagpaparaya ng lipunan sa pagiging iba. Ipinagmamalaki ng lipunan ang individualidad sa salita, ngunit sa gawa, hinihingi nitong lahat ay sumunod. Ang mga hindi sapat ang ngiti, hindi sapat ang salita, o hindi sapat ang pakikisama ay agad na tinatawag na cold, kakaiba, o antisocial. Ang mga introvert na isinasakatawan ang pagkakaibang ito ng walang paghingi ng tawad at ang pagtanggi nilang sumunod sa panlipunang script ay nagsasalamin ng malalim na takot ng sangkatauhan sa mga taong hindi nila makokontrol. Sila ang mga buhay na paalala na ang lipunan ay hindi talaga nagdiriwang ng pagkakaiba. Tinatanggap lamang nito ang mga anyo ng pagkakaibang kaya nitong kainin o ikahon. Ang pagkailang na nalilikha ng mga introvert ay hindi dahil sa kanilang ugali, ngunit dahil ito sa ibinubunyag nila na ang sangkatauhan ay mas mababa ang pagtanggap kaysa sa inaangkin nito. Dahil sa kanila, nakikita ng lipunan ang sarili nitong pagkukunwari ng malinaw na malinaw. At number ten, nire-reflect ng mga introvert ang dilim na tinatakasan ng mga tao. Bawat isa ay may dalang anino, mga takot, pagdududa, pagsisisi, at katotohanang ibinaon sa ilalim ng mga libangan. Karamihan ay nilulunod ang mga ito sa walang katapusang ingay o pag-aaliw. Ngunit ang mga introvert ay malapit na namumuhay sa mga aninong ito. Pamilyar sila sa katahimikan, sa lalim at sa mas madidilim na pasilyo ng kanilang isip. At kapag na-encounter sila ng iba, nararamdaman ng mga tao ang nakakabagabag na pagkilala sa mga bahaging matagal na nilang iniiwasan. Nire-reflect ng mga introvert ang dilim, hindi upang manakot, kundi upang ipakita ang laging nariyan.
Ang nakakabagabag ay hindi ang panloob na mundo ng mga introvert, kundi ang paalala ng sariling anino. Sila ang mga itim na salamin, hindi dahil sila ay nang-didistort, ngunit dahil sila ay naglalantad. At ang refleksyong yon ang siyang pinakakinatatakutan ng mga tao, ang sarili nila. Sa huli, ang mga introvert ay hindi misteryong dapat lutasin, kundi mga salaming dapat harapin. Wala silang obligasyong gawing komportable ang mundo. Walang tungkuling palambutin ang refleksyong ibinabalik nila. Ang kanilang katahimikan, ang kanilang kapanatagan, ang pagtanggi nilang sumali sa mga ilusyon, lahat ito ay naglalantad ng marurupok na katotohanang tinatakbuhan ng mga tao sa buong buhay nila. Ang tunay na pakikipagtagpo sa isang introvert ay pakikipagtagpo rin sa raw humanity na pilit mong itinatago sa iyong sarili. At marahil ito ang dahilan kung bakit sila parehong kinatatakutan at kinakailangan ng mundo. Dahil sa kanilang tahimik na presensya, nakatago ang pinakamatalim na katotohanan, na ang itim na salamin ay hindi lumilikha ng dilim, ngunit inilalantad lamang ang matagal nang nasa loob ng isang tao. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, totoo po yan. Kaya nga mas mainam yung tahimik lang at hindi nagmamayabang. Pero di pa rin maiwasan na may nayayabangan sa atin kahit yung simpleng sa pagiging tayo. Sa natural na kalikasan natin ay issue pa rin para sa mga maiingay, lalo na kung sapawan sa ego ang usapan. Gayong hindi naman tayo nakikipagkumpetensya. Sabi naman ni Marie the Lightworker, tumpak po Sir A P. Good evening. Walang masama sa pagiging low profile. Mas komportable ang buhay ko kung walang nakakaalam kung anong meron ako. Mas tahimik ang buhay na may kababaang loob kaysa magyabang sa iba para lang mapansin. Salamat po Sir A P. More power po and God bless always. At ayon naman kay Edgar two point oh, ang pinakaayaw ko sa lahat ay ang pinagyayabang pa nila ang kanilang nagawang mali sa kapwa-tao at ang saya-saya pa nila na ipinapaliwanag sa lahat. Sa panahon ngayon, mahirap nang ipaglaban ng tama. Pag binara mo sila, ikaw pa ang mukhang masama. Para sa akin, hindi na kailangang ipagmayabang. Makikita naman sa gawa. At shoutout din kay Junjun Perang, Rebecca Ogata, R J Mera, Martinez Asis, Annalyn Granada, Dennis Palaran, Emma Villanueva, Dennis Aransanso, Kay Molino, Kati, Jola Short Video, Ramlat, Kalayaan Kapayapaan, Lorena Bintas, Joy Ramos, Lordino Ochige, Merwin Gumandaw, at kay Patterson Gals. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na parang isang krimen ang pagyayabang para sa mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.